Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at eh, share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata labinlima, tapos man. Totoo pa rin. Umaga. Tumigil na ang ulan. Basa pa rin ang damuhan, at malamig pa rin ang simoy ng hangin, pero sa loob ng tahanan, wala nang usok, wala nang sigawan. Tahimik na. Pero hindi pa tapos. Sa mesa sa sala, naroon si Evelyn, hawak ang isang kahon na naglalaman ng mga lumang larawan, sulat, at resulta ng D N A test na kaninang madaling araw pa nila natanggap. Evelyn, Mira anak, ngayon alam na natin ang katotohanan. Tahimik si Mira. Nakaupo siya, nakaitim na sando at shorts. Walang suot na bra. Basang buhok. Pagod ang mga mata. Evelyn, si Hector siya ang tunay mong ama. Hindi si Ramon. Hindi si Enzo. Tumulo ang luha ni Mira. Hindi siya umiimik. Hawak niya ang kamay ni Enzo, pero dahan-dahan niya itong binitawan. Mira, kung ganun lahat ng naramdaman ko, hindi pala kasalanan. Tumango si Evelyn, umiiyak. Hindi, anak. Pero ang tanong, ano ang gagawin mo ngayon? Pumasok si Ramon, nakayuko. Bitbit ang mga gamit niya. Umalis na si Alona kanina, walang paalam. Si Hector. Nagpahayag ng intensyon na lumayo na para hindi na guluhin pa ang anak. Ramon, aalis na ako, Mira. Hindi na ako karapat-dapat manatili rito. Lumapit si Mira. Tinignan ang kanyang stepfather. At sa mahinang tinig sabay yapos. Salamat. Sa lahat. Hindi na niya kailangan sabihin pa. Ang halik sa noo ni Ramon, iyon na ang pamamaalam. Sa huling bahagi ng araw na iyon, si Enzo ang naiwan sa bakuran. Nakatingin lang sa papalubog na araw. Lumapit si Mira, nakaitim na duster, walang saplot sa loob. Tahimik. Mapayapa. Mira, pagod na ako, Enzo. Pero kung totoo ka sa lahat ng sinabi mo, eh. Tumingin si Enzo. Hindi ako aalis. Ngumiti si Mira. Lumapit sa kanya. Humawak sa kanyang mukha. Mira, gusto ko ng panibagong simula. Hindi dahil sa apoy kundi dahil sa pag-ibig.
At sa huling gabi ng kanilang magulong kwento, walang sumisigaw, walang katawan na hinubad, pero may dalawang pusong nagyakap ng buo, sa wakas, hindi dahil sa tukso, kundi dahil pinili nilang magmahal, kahit natapos na ang lahat. Wakas.